Umaabot na po sa 3.6 million pesos ang kabuang reward money para naman sa ikakaaresto ng suspect sa pagpatay sa radio broadcaster na si Juan Jumalon alias Johnny Walker. Una na naglabas ang Presidential Task Force on Media Security ng 100,000 pesos sa pabuya mula sa isang private person sa sino man makakapagturo sa kinaroroonan ng salarin. Habang naglabas na rin ang Misamis Occidental Provincial Government ng karagdagang kalahating milyon. Nag-alok din si Misamis Occidental Governor Henry Oaminal Sr. ng 3 milyong pisong pabuya para naman sa sinumang law enforcer na makakahuli sa mga suspect. Bukod dyan, mga kasama, naglabas din po ang gobernador ng 1 milyong piso pabuya sa sino man makapagbibigay ng impormasyon sa nasa likod ng tangkang pagpatay sa kanya gamit naman ang improvised explosive device itong Oktubre. 5 milyong piso ang matatanggap ng law enforcer na makakahuli sa nasabing kriminal.